Lahat ng nangyayari sa mundo, positibo man o negatibo. Lahat ng problema, mawawala rin yan. Magbabago rin yan. Hindi yan manatili sa buhay mo. Ilang beses na akong sinubok ng panahon. Ang inakala kong mahirap solusyonan na problema, nasolusyonan pala. Sigurado ako na may mga tao ngayong naiipit ng matinding problema. Na akala nila, panghabang buhay na problema na yon. Pero hindi. Nababagsak ka ngayon para ma-realize mo na kailangan mong kumilos. Sa baba mo simulan ang solido mong pundasyon. Lugmok na lugmok ka man ngayon sa buhay mo, pansamantala lang yan. Magbabago rin ang inyong sitwasyon balang araw. Magtiwala ka lang. Lahat ng klaseng problema ay nakakadismaya. Pero ang problema din ang dahilan kung bakit naging matatag tayo sa buhay. Kung bakit may natutunan tayo. Matatapos rin ang mga problema mo. Kapag natapos na ang problema mo, may darating na namang bagong problema. Another problem, another lesson.